Yo, what's up, mga gar? Maayong buntag sa inyo diha og it's 9:45 in the morning og naa lang tay gustong tubagon nga mga pangutana, no. So daghan man gud nga tingala sa atong mga content karon og daghan gyud kayo na intriga ani, no, kay daghan kay sila pangutana kung kinsa daw atong mga kalaban, no. So dapat na daw nato ibulgar kung kinsa atong kalaban. Then daghan pud kayo natingala jud nganong atong mga post karon is puros suko-suko, no. So ani ni siya. Since 2022 nagsugod ta og vlog, no, and katong mga solid ra nga nagpabilin sa atoang kuan content, no, sa atoang page da, no, sa mga nagpabilin pa nagasubaybay sa atoang content, no. So kabalo gyud na sila dira nga kuan gyud na siya diya, naga-prank gyud ta diha, no, og lahi gyud atong content sa unang panahon, no. So medyo taas-taas gyud atong kuan na to mga views nga nakuha ato sa unang panahon, no. Then karon is nagasulo na gud ta, no. Ako na lang isa, no, and gipili po nato na kay tungod daghan kay conflict magud atong mga panahon nga naga-vlog pa ta nga natay mga kauban, no. So karon is ang makasabot lang gyud ani bay, no, ang makasabot lang gyud ating ani atong mga content is kato ra po mga content creator, no. Sila lang gyud makasabot ani ngano man lahi man gud ng content creator ug mga vlogger vlogger lang, no, kay kanang mga vlogger vlogger mailhan ra na, no. So padayon ta sa content, no, padayon ta sa topic. So ano ni siya, karon nga solo ko is nagapangita ko kuan kaning content gyud, no. So ginatry nako nga mag ano mag upload upload lang, no. So bisan unsa lang atong gina-upload. So nay nakitaan ako potential dito nga content, mao to nga katong patama, no. So sa kuha is dako na kaya na siya nga views, no, kanang moabot og 10K views nga walay kuan ba, walay hago ba, no. So mao ni ang kuan niche karon nako nga gipili, kaning patama, no, kay daghan kay tag gi-upload pero kaning mga patama nga content is diha ta nagkuan, murag kusog gamay siya ba, no. So sa ako kusog na na siya kanang moabot og 10K views, no. So karon is unta natubag na ko inyong mga pangutana, inyong mga kanang pagduda, no, kung kinsa na ako mga kalaban diha. Wala tay kalaban, no. Sa una pa lang nga naga-prank ta, no, daghan kay mga bad comments diha, no. Ug mao na ako nahuna-una nga niche pod nga tubagon ako ng mga comment dira nga kuan kay diha man gud ta makakuha og kaning content ko, no. Samot na karon nga kita na lang solo. So karon sa karon nga kuan nga content nako is diha lang ko nagakuha, no, sa mga comment section, no. So napansin man siguro ninyo diha na naay mga screenshot usahay atong ibutang diha, no. So para sa mga kuan, dire nato makita, no, na content creator lang makasabot ani. Syempre ang ubang content creator man god is ginabuhat nila tanan, no. Ang uban gani diyan nga priso na, no, ipatawag sa police para lang mapansin, no. So mao na akong ginabuhat karon is akong content is suko-suko patama para mapansin ko, no. And kung amigo man gani ta ug natamaan ka sa kuang mga post, no, oh, pasensya, no. Pero Dili ka maintriga ana kung wala kay ano sa kuha, wala kay nalabag sa kuha or kanang limpyo lang imong kuan, no, intention sa kuha. So dili ka dapat mabalaka ana kung dili na ikaw, no, or depende na sa imo, no. So ana lang, kung natamaan ka diha, pasensya, no, pero ana ra man gyud na, no. So based lang po ni sa akong mga experience, no, ang uban aning ako mga patama diha, no, nga mga content, no. So unta na kuanan ka diha, no, nalinawan ka diha, no. Kung wala pa man, so buhatag bagong kuan ni content. So diri lang ta kutob kay para dili mataas atong video, no. So unta natubag na ko, no. Og wala man gani, comment lang ka diha, no. So mara na, daghang salamat sa pagtan-aw.